So hello, hello guys! Itong video na ito ay mga video ko pa nung kauna-unahan bago pa ako nagkaroon ng chicken farming business natin na maliit. Itong video na to, late na to kasi itong mga kahoy na to nanggaling yan dyan sa likod ng santol. Yung puno ng santol na yan. Kasi dyan sa likod niyan may tambak ng mga kahoy-kahoy, basura, mga linoleum, lahat ng basura galing dun sa aming lumang bahay. Dyan tinambak. So mataas na tambak yan. Bago ko pa nalinis ng ganyan, tapos lahat ng kahoy inipon ko para mapakinabangan pa. Tapos sinunog ko na lang yung mga talagang bulok na inaanay na. So bago ko pa yun natapos, ilang araw ko din bago ko siya natyaga. Tuwing hapon, inaayos ko siya, tagal nililinis ko siya ng mag-isa. So ayan na yun ang itsura niya nung matapos-tapos ko lahat-lahat na. Sinusunog ko tuwing hapon yung mga tuyo, tapos yung mga basa at mga galing sa ilalim ng lupa ng mga baso-basura, pinapatuyo ko siyang buong maghapon. Tapos sa tuwing hapon, medyo natuyo na siya ng araw, ayan, susunugin ko siya. Bale, ilang araw ko din siyang ginawa bago naubos lahat ng tambak ng kahoy dyan. Yung tambak ng mga basurang plastic, linoleum, sakot, kung ano-ano pa, mga tiles na sira-sira, pinagsasama-sama ko, ganyan. Tapos ayan, nung matuyo na sa araw itong mga kahoy na pinagpuputol-putol ko, ayan, sinako ko para mapakinabangan naman, para paggagawa tayo ng magsasaing tayo at nawalan tayo ng gasol, pwede tayong magkahoy, di ba? Tipid. Tapos ayan, nakailang tumpok din akong ganyan katataas ng mga damo na sinusunog ko bago ko siya naging ganyan kadami. So ayan, unti-unti na siyang nalilinis. Pero kung makikita nyo at na-video ko yung kauna-unahan pa na nandyan pa yung tambak ng basura, talaga hindi mo mai-imagine na ilang araw, 5, 6 ko ata na bago ko nalinis ng ganyan. O, so ayan, yan na yung finish. Pero kung makikita mo yung unang-una, kung nakapag-video lang sana ako, talaga namang mapapabilib ka rin nga talaga eh. Talagang grabe yung pinawis ko at pinagod ko dyan tuwing hapon. So worth it naman at nalinis ko siya. So ito naman, after ko malinis na ganyan, naisip ko ipaputol ko itong puno ng santol kasi may naisip akong gawin. Bale, gusto ko lang sanang magpatayo ng kubo dyan, kaya yan ay pinaputol ko. Nanghihinayang tayo sa shade na pwede niyang ibigay at sa bunga na kaya niyang ibigay. Pero kasi mas maganda kasi kung mapuputol siya kasi para mapantay ba yung lupa, para ma-occupy yung space dyan sa likod namin na yan. So yan, bawat sanga, tsinaga ko ulit isa-isahin putulin hanggang sa kaduluduluhan ng sanga. Hindi ko siya tinapon kasi ginagawa ko siya panggatong, ganyan.
So, ang tambak na yan, mataas sa akin yan. Hinihila-hila ko lang yan, mabibigat din yung mga sanga na yan kasi basa pa. So, bago maghapon, matutuyo naman siya sa araw. Kaya binibilad ko siya dyan sa gitna. Talagang tsinaga ko yan isa-isa guys. Ako lang talaga mag-isa araw-araw ang gumagawa niyan dito sa amin sa likod. So, iisipin mo ba na isang katulad kong babae ang nagsisipag dyan? Tapos dun sa kapitbahay may titingin-tingin sa akin na ano ba naman itong babaeng to, parang naiwan sa unang panahon at talaga namang ang sipag mangahoy, ang sipag maglinis, ang sipag magsunog, ang sipag magpausok tuwing hapon, di ba? Kasi yung ibang babae ngayon, di ba? Puro cutex, salon, ganito, ganyan. Pero ako nandito. So, ayan, tsinaga ko lang hanggang sa maubos ko rin. Ganyan ako, ganyan yung routine ko kada hapon. Doon ako talaga pagod na pagod tuwing hapon. Kasi sa umaga, linis-linis, walis-walis lang. Tanghali, mag-aantay maghapon kasi sobrang init pag tanghali. Tsaka para mabilad yung mga yan, matutuyo yung mga damo na yan, mga dahon-dahon na yan, matutuyo. Pwede siyang sunugin sa hapon. Kasi hindi mo siya masusunog kapag basa pa kasi kulay green. Kasi nga kapuputo lang ng santol. So ayan, tunan mo naman hanggang sa kaduludulo ng sanga sinasama ko dito sa pwede nating maging panggatong. Para walang tapon lahat, diba? Mapapakinabangan lahat. Tapos late ko na rin na-realize na sana itong mga tumpok ng basurang yan, dapat dito ko na siya sinunog sa puno ng santol na to para yung pinaka ilalim ng santol na yon ay masira, ay masunog ba? Para hindi na siya kailangang lagariin. So ayan, sinunog ko siya doon. Tapos yung usok na yan, nakakatulong para doon sa kalamyas. After nyan, ng mga sunog-sunog kong yan, guys, alam nyo ba, <laughs> yung ating kalamyas na yan, bigla na lang naging mabunga ng hitik na hitik na hindi mo ma-expect. Nung una nga, nagagalit to sa akin Tito Roy kasi nga ang lapit ko masyado dun sa kalamyas, baka nga daw po mamatay kasi sobrang maiinitan, masusunog. Buti na lang din di tayo nirereklamo ng kapitbahay kasi ilang araw at araw-araw na lang halos ako nagsisilab dito. Eh, ilan ba naman tumpok ng basura yung sinunog ko mula pa nung mayroon pang santol doon. Eh hanggang ngayon naputol na yung santol, ilang tumpok ng dahon-dahon na yan ang aking sinunog dahil sa dami ba naman ng sanga. So ilan yung dahon na nabubulok at saka yung mga kulay green na inintay ko pang mabulok para lang masunog. So tsinaga ko araw-araw, halos pagod-pagod ako, mapasma, hanggang sa nagkakalyo na yung kamay ko kakakalaykay kasi mabigat yung kalaykay. Tapos sobrang langgam ng lupa, sobrang daming bubog. So ang dami din talagang pagod ang binuhos ko dyan bago maging malinis yung likod ng bahay namin na yan. At ako lang palagi mag-isa ang gumagawa nun. Hindi ko hinihingi yung tulong ng nanay ko kasi senior na siya. Ang pamangkin ko kasi pumapasok naman yung batang iyon, tsaka payat yun eh.
Tapos, yung kapatid kong lalaki, may trabaho. So, hapon naman na nadating. So, wala akong inaasahan kundi ako na lang din. Total, wala pa naman akong trabaho ng mga panahon na yan. So, talagang kinakaya ko lahat ng pagod. Tsaka, nai-enjoy ko siya kasi batang 90s ako eh. Sanay akong mangahoy. Sanay akong maghawak ng gulok, itak para pag magputol-putol ng punong ganyan, sanga. Susunog-sunog kami, ganyan. Nasa kasanayan ko na ng bata pa ako na talagang magwawalis kami sa hapon, mangangahoy kami sa hapon. Bubuhatin ko pa nga yun sa balikat ko eh. Magpaparamihan pa kami ng mga kalaro ko ng mga kahoy na maiiuwi sa bahay. Minsan nga dumarating pa kami sa amin. Galing ako pangangahoy kasama yung kapatid kong babae na sunod sa akin nung bata pa kami. Pagdating namin sa bahay, kumakain na yung mga nanay ko at mga ate ko. <laughs> Pero ako, galing akong laruan, galing akong kahuyan. Ang dami kong dalang mga kahoy. Punong-puno na doon sa kusina namin, as in. Sabi nga sa akin ng nanay ko, pag-aanhin nga naman yun, sobrang dami na. At the same time, hirap na hirap kami sa buhay nun, wala kaming makain. Binibiro niya ako na ano ba ito kakainin namin, puro kahoy na lang to, wala naman kaming lulutuin. So, ganyan yung nangyari, oh. Ang dami kong nakuhang kahoy. So, ayan, nung matapos ka nung masunog lahat ng tumpok ng basura, ng tumpok ng mga tuyong dahon, so, ayan na lang natira, yung mga kahoy na sobrang lalaki na. So, yung mga yan, hinila-hila ko pa para mailagay sa gilid. Inalis ko ulit para yung lupa kasi niyan talaga mabubog pa eh. Maraming hayop, may mga alupihan pa nga ako niya kukuha dyan. Buti na lang walang ahas sa mga unang panahon na, ay, unang mga araw na ako'y naglilinis dyan at hinila-hila ko pa lahat ng mga kahoy dyan eh. Hanggang sa kailaliman ng lupa, talaga namang may plastic, may linoleum, may sako, may mga balat ng mga shampoo. Doon tinambak ng tito ko yung ano yun, nung naglinis siya ng bahay namin. Lahat ng basura sa halo-halo nandun na. So, nung matapos ko lahat-lahat yon, yan na yung itsura. So, ngayon, ang ginawa ko naman dito, mas nilinis ko palalo. So, yung mga natirang malunggay dun sa gilid, inalis ko, pinutol ko. Tapos, ayan, tinabas-tabas ko pa yung mga damong mataas-taas. Tapos, winalis ko ng maayos para lumaki yung space. Kasi kung iisipin mo, nung makikita mo yun dati, Diyos ko, tambak ng basura, puro kahoy, lahat-lahat na. So, nung malinis kong ganyan, di mo i-expect na ganyan pala siya kalawak. May malaki pa palang space na pwede pang pakinabangan na hindi namin napapansin dahil hindi namin nalilinis, ganun. So, buti na lang naisip ko. Hindi ko rin nga na-document kagad yung una. Na-document ko na lang yung tapos na ako maglinis, na simula tayo dun sa kahoy na video kanina, diba? Pinuputol ko na yung mga kahoy. Pero lahat ng kahoy yung nagmula dun sa tambak ng basurang nasa sa likod lang ng santol. So after that, yan.
Nilinis ko hanggang doon sa kagilid-gilidan ng sakop ng lupa namin. Maliit lang naman kasi yung lupa dito. So, mas maganda niya, na-occupy mo na lahat ng spaces. So, lahat ng mga kahoy-kahoy, pinatas ko na maayos dito sa bandang kanan. Kung mapapansin nyo, yan, yung punong yung nasa sa gilid. Ang katabi niyan, yung tambak ng mga kahoy na niipon ko mula pa doon sa kauna-unahang video na may santol pa. Yung mga basura at mga kahoy na pwede pang pakinabangan, mabibigat pa. Hanggang sa doon sa pwede ko pang maging kahoy, pinatas ko na maayos dyan sa gilid sa bandang kanan. Para kung matuyo man siya ng diretsyo, saka ko ulit puputulin. So, habang basa pa sila at mabibigat pa, dyan muna sila sa gilid. Tsaka malalaki pa kasi yan eh. Ang priority ko muna, ayan, yan, yung space na yan. Para mas mapakinabangan. From that moment, nakita ko na malaki na pala ang spaces. Naisip ko ngayon na yung mga pechay ko, nagpunla na kasi ako ng pechay dito sa mini garden eh. Kung mapapansin nyo yung mga reels ko, may mini garden ako dito malapit sa punong yan eh. Yung punong nakikita nyo sa bandang taas. Yung hagip lang ng camera. May mini garden ako dyan. Nagtatanim-tanim ako ng konti-konting gulay, papaya, ng pechay. Nakakahingal yung pag-storytelling ko, no guys. Pero share ko lang, ayan nga, naisip ko, total nagpunla na ako doon. Bago pa sila magsisiksikan doon at magsilakihan, nagkuha na ako asarol. Ayan, hindi pa man masyadong pinong-pinong-pino yung lupa dyan. Eh, inumpisahan ko ng bungkalin para mailipad ko dyan yung mga pechay. Mapakinabangan yung pechay pag lumaki. Pwede nating ibenta, pwede nating ulamin, di ba? Kesa naka-stuck yung lupa na yan ng, ano, yung tawag dito. Kesa nakatambak lang ang lupa, nakatiwangwang na ganyan, di ba? Pakinabangan natin lahat ng spaces. Maglinis tayo, magtanim tayo. Gawa natin ng purpose. Okay, pagkatapos niyan, makikita nyo na tinulungan ako ng nanay ko. Hindi ako humingi ng tulong kasi kung iisipin, ayoko napapagod nanay ko, lalo't senior na siya. Marami na siyang napagod sa buong buhay niya. Hanggat maaari, hanggat nandiyan ako, pwede kong sagipin or saluhin lahat ng pwede niyang gawin para lang yung wala na siyang pagod. Kung gusto niya lang ng libangan, kung ano lang yung gusto niyang gawin na magaan, yun lang yung ibibigay ko sa kanya. Lumabas siya ng bahay, may dalang gloves. Nagulat ako. Sabi ko, oo, ayoko magpapagod ka. Tutulungan niya daw ako. So, sige. Hinayaan ko siya. Ako yung magbunot-bunot ng mga punlang yan. Tapos, binigyan ko lang siya ng konting punla. Tapos, siya dun sa kabilang plat. Tapos ako dun sa kabilang plat. Tigisa kami. Hanggang sa inaabot na rin kami ng gabi dyan. Inaawat niya na ako minsan. Pero kasi ako, gusto ko yung trabaho, totodohin na natin, tatapusin ko. Kung pagod ka na, stop ka na. Ako na, diretso na ito, ganyan. So, ayun, talagang tsinaga ako.
Makikita nyo naman dyan, maghapon ako nakayuko. Hapon-hapon, tuwing hapon na lang ako nakayuko. Grabe na yung pasma ng kamay at paa ko dahil sa sobrang pagod. Tas sobrang gabi na ako rin ako natatapos. Tas ayun, maglilinis pa nga ng katawan. Tas magsasaing pa sa gabi, di ba? Pasma-pasma na. So ayan, nailipat na namin ng nanay. Tulong kami ng ganyan. Kami lang naman kasi nanay ko talaga magtutulungan dyan eh. Kasi, yeah, sumasama siya sa akin. Mga ginagawa niya rin ng libangan yung libangan ko. So ayan. Tinry na namin ilipat, diniligan, pagkatapos kong asarulin. Tapos ayan na, makikita nyo, may pakinabang na yung lupang dati ay tambakan lang ng kung ano-ano. Hindi mo iisipin na malapad pa pala yun, pwede mo pa palang pakinabangan. Diba? So simula dyan, tsinaga namin. Pinalawak ko pa yan eh. Maliit kasi yung una kong gawa ng plat dyan. Inaasarol ko pa ulit ang gilid para matamnan, para lahat ng punla ko, kasi napadami pa yung punla ko dyan eh. So lahat ng punla ko, malipat ko dyan ng maayos para pag lumaki sila, nagsibukahan silang ganyan, hindi sila magsisiksikan, makakahinga sila ng maayos, bubuka sila ng maayos, lulusog sila ng paglaki. Pag lumusog ang paglaki, maganda ang paglaki, alam mo na, may pakinabang na yan, pwede na tayong kumuha dyan. Kahit sardinas ulam natin o kahit igisa mo yan, masarap na yan. Hindi mo na bibilhin, di ba? Kaysa bibilin mo pa ilang piraso tali lang yun, may butas pa yung mga leaves nila, di ba? Dahon. So pag ganyan, fresh na, wala nang bayad, libre na, di ba? Yun yung mga purpose ng ano natin eh, pagtatanim. Pag may sarili kang taniman, may sarili kang tanim, hindi mo na bibilhin, fresh pa. Tsaka nasa sayo pa kung paano at gaano siya magiging kalusog para sa'yo. Hindi yung bibili ka ng malambot na, di ba? Yung ibang gulay bibilhin pa natin, magkano din. Tapos, lanta na, may mga butas yung ano, yung mga dahon, ganyan. Ayun. O kaya itong mga to, mga kapitbahay namin yan, nung napupunta sa amin dyan, nakikisawsaw sa aming pagwawalis at natutuwa. Kasi araw-araw ba naman kaming nadya dyan ng nanay ko. Mostly ako lang talaga. Pag ang nanay natutuwa, ang tumulong, sige. Pero huwag magpapagod ng husto, ganyan. So yan yung routine ko kada araw. Kung gaano lang kahaba ang nagiging, tawag dito, time-lapse ko, kung ilang minuto. Isipin nyo gaano siya katagal natapos sa isang normal na oras. Grabe talaga yung pinagod ko dyan. Halos manakit, lahat-lahat na manakit sa akin. Balakang, kamay, tas kumalyo na yung kamay ko, tas pasmado ng kamay at paa ko. Pero okay lang kasi nag-e-enjoy ako eh.
Okay lang kasi masaya din naman. Kasi yun yung gusto kong gawin. So, ayan! Ayan na. Ayan na yung itsura niya. Nung okay na siya. Diba guys, hindi mo na bibilin. Malalaki na, malulusog na. Tsaka fresh pa. Pipitasin mo na lang sa likod ng bahay nyo. Pwede ka na magkaroon ng ulam ngayong gabi. Pwede kang mamigay sa kapitbahay. Pwede mong bigyan yung mga hindi makabili. Pwede kang magbenta dun sa mga gustong bumili. May kita ka na. So yung kita niyan, binibigay ko na sa nanay ko. Para matuwa na rin siya dun sa mga dumarating na mga amigas niya na, Ate Sita, pabili ako ng iyong pechay. O matutuwa siya, may mga katsikahan siya. Habang siya naggagayat, nililinis niya yung pambenta niya. Tapos may magbibigay sa kanya ng benta. So, di ba? This is how we breathe!